Latest at trending na mga balita sa DZRH Showbiz Spotted.
Ang latest sa mundo ng showbiz, alamin sa report na ito. Usap-usapan online ang performance ng aktor na si Albie Casiño sa Coronation Night ng Mutya ng Cotabato.
Pangarap lang kita. Unsa man bay? Di ba Bisaya dito? Ang hirap sa'yo.
Hirit ng ilan, shot puno. Parang nantitrip lang at tila dinog show raw ni Albie ang naturang programa. Matapos nga ang kanyang unang kanta, nagtanong pa ito sa audience ng
Ano guys, gusto niyo ba ng isa pa or ayaw niyo na? Okay lang naman kung ayaw niyo na. Oh, DJ, isa pa daw.
Aking sinta.
Ano bang meron sa iyo?
Sa sari-saring komento na ibinato ng netizens, may ilan namang ipinagtanggol ang aktor. Anila, marahil sa mental health condition ni Albie na Attention Deficit Hyperactivity Disorder o ADHD kung kaya't ganito ang kanyang naging behavior. Magunita na minsang ibinahagi ng aktor ang pagkakaroon niya ng dyslexia at ADHD o isang kondisyon na nagdudulot sa isang tao na hindi makontrol ang kanyang impulsive behaviors o kaya naman maging overly active ayon sa health journals. Sa isang mensahe namang ipinadala ng talent manager ng aktor na si Leo Dominguez sa pep.ph, nilinaw nitong hindi nakainom si Albie bago ang naturang performance tulad ng sinasabi ng iba. Sa katunayan nga raw ay wala pang pahinga ang aktor noong gabi iyon galing sa biyahe, pero ginawa pa rin ito ang kanyang makakaya upang maging lively ang performance para sa mga tao. Dagdag paliwanag pa ni Dominguez, dahil sa mental health condition na meron si Albie kung kaya't naging hyper ito. Samantala, sa iba pang balita, sa gitna ng performance ng singer-songwriter na si Moira dela Torre sa kanyang concert sa Davao, inamin nitong nagkausap sila ng ex-husband na si Jason Hernandez. Bagamat hindi na eksaktong idinetalye kung tungkol saan ito, ay inihayag ng singer na nagkita sila para sa papers. Ayon pa kay Moira, ito na rin daw ay para makamove forward sila ng walang bitterness, kahit pa hindi ito ang una nilang pinlano. Kung matatandaan, May 2022 noong kinumpirma nina Jason at Moira ang kanilang hiwalayan. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.